A day in my life, hasa Takirob, nabot sa bukid. Porto de Juday! This is Takirob. So kana guys, nangahoy ko diha guys, kay magluto mi og beef. Magluto mi baka guys, among adobohon guys. So nahurda naman mig kahoy sa abuhan guys. So nagkugi kog pangahoy guys, kay duol raman sad kaayo luyo ra sa balay. Kusog kina masiga akong kahoy nga kinuha guys. Ulbo kaayo guys, dali ra kinalata ang beef guys. O di ba? <laughs> Oh, diha guys, naghiwa na ko guys. Oh, paspas kaayo. <laughs> Gihiwa na ko dira guys. Ako na nang gi-slice ang beef guys. Undanon kaayo guys. Nya, dali ra pud kay siya malata guys. Lami kaayo na guys kay unod jud na siya guys. Wala ko kibaw pila na ka kilo.
So adobohon na na guys kay pang adobo ra man pod ang lamas guys. Ato ra nang maumauhon guys. Lamion na pod nato pagluto guys. Ubay-ubay gyud ang lutoon na mo karong adlaw guys kay daghan kay gipadalang karne sa iyang mama guys kay gaihaw sa lagbaka dadto guys. So kana guys, dako kayo ako dyan na siyang gihiwa guys. Gigagmay na nako siya guys. Anong dali ra pud siya malata guys. So diha guys, nagpabukal na siya guys. Kay naglata siya og buko guys. Nya napatoy mga laman loob guys. So kato guys, gi-separate ra to namo guys. Kay lainon tog luto guys. So kanira akong gipakita niyo guys aning adobohono na beef guys. Nya diha guys, kahiwa na kog lamas guys na ay bombay, ahos og kanang paminta. Nya napoy kuan luya. So syempre guys, gipakuha po nako siya dihag kuan guys kanang limonsito guys para humot-humot sa dang ato ang beef guys, beef adobo guys. Wala ra nako giapil ang uban na putahe guys, naglata mi guys, nilatan guys og kanang basta gikop sana mo guys kanang palot guys, balami ra man pud siya guys. Kana guys, gipakuha nako siya limonsito guys. Nara man pud sa tugaran ilang limonsito guys, dali ra kaayo makuha guys. Ako pong nga limonsito ang beef guys kay para humot sad siya guys. Inig human, inig ka dayong luto guys.
Linaw.
Malinaw.